Dre, buo pa, buo. Hindi na scramble. All last. All last. Net. Net. Alam mo na. Sakit ba?
Masakit pag naupo ka, di ba?
Ah, pag napahinga.
Pag na nakaupo.
Para pumasok, no, kailangan relaxan, no?
Kailangan nga core muscle. Kasi nung naglaro kami nila Ninong, bigay na bigay na yung core ko nun eh. Di ba? Nung 2 games, tapos nag 1 on 1 pa kami.
Dapat pala sumama kay mag-ano, yung malakas sa core
<laughs> Naku po.
Last na pala to, El.
yun.
Schedule daw sila alas 8.
Sino?
Sila.
Di pa pwede, Sunday Club to.
Sino bang nagpapaschedule? Adri! Dri! Dri! Ano to? May nakaschedule daw.
Di nakunan! Di nakunan.
Dri!
Araw-araw ko naman ginagawa yun eh.
May nakaschedule daw.
<laughs>
Linggo ah. Ba't may schedule umaga linggo?
Nice shot, nice shot.
Grabe yun, turnover. Parang ganun din yung ano, yung mga galawang ko.
Grabe naman yun. Grabe.
Ba't may schedule linggo?
Off ka na, Ninong.
Ha?
Off call.
Off na.
Ano ba?